So, when we went home, si Santo Niño niya, nilagay namin sa gitna ng sala. We prayed to him unceasingly. No day, no date, no time, no whatever. So, tuloy, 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 ganun. Then, after 10 long agonizing years because of my brother's situation, after waking up, I saw the face using with oil. And it was in my instant reaction that it is a miracle already.
Dito po sa sala.
Oh, sa sala. So what I did is I had to, yung Santo Niño, yung siya flowing very, very profusely. I had to scoop down from the cheek and apply to my brother, go back and go back and go back. And that was the time my brother was having convulsions. So talaga,
So, ikaw pala talaga yung naka-witness ng
ako po talaga, Brad. Then, with his help, the convulsion stopped immediately. And God, with God's help, knock on wood, no recurrence anymore. Nakita ko po, when we can see from the outside, lumuluha siya dito. Lumuluha siya. But according to yung pare from abroad, told my mommy, there are 7 points daw where the oil come from. Sabi nila is dalawa sa mata, dalawa sa tenga, dalawa sa kilikili, isa sa puwet. Ang nangyayari dyan, so parang when we get wet in the rain, no? Di ba pag nabasa tayo, basa ang damit natin, we drip. We drip so hard pag basang-basa. So yung damit niya, hawakan nyo, yung damit niya pag basang-basa, it will drip sa cotton. No? Sa cotton. Pag basang-basa na yung cotton na yun, i-squeeze ng pinsan ko, kasi malakas siya, igaganon, i-ring siya. Meron kaming parang basin na stainless. I-ring siyang ganon. So pag tapos lalagay, alam niyo yung plastic na pangpulot?
Mm.
Ilalagay namin doon sa baso, may pakulo ilalagay. Tapos meron diyang bote, i-squeeze doon para makukuha, may ilalagay sa maliit na cotton. So what we do now with the cotton, what we do with the cotton, yun naman cotton na pinagpigaan, ilalagay namin sa
Sa Quezon. And then I get, yung sa isang partner niya sa business, meron siyang nobina galing dito. And then I get the novena. Tapos, sabi ko lang nung nakita ko yun, sabi ko, pagdating ng araw, mapupuntahan ko rin ito. Kasi syempre bata ka pa, nung high school ka, syempre hindi ka ma-allow lumabas, ganyan. And then, after, siguro philosophy na ako, nagpi-philosophy na ako. Nag-retreat ako sa La Union kay Father Tashner, SVD, na may sakit din ako noon eh. Pero syempre, ayaw ko suportahan ng parents ko sa vocation ko. Kaya, yun. I got again the Santo Niño. It was, binigyan ako ni Father Tashner ng scapular nga, binasa lang ng oil ni Niño. Sabi niya, kung saan yung mga sakit-sakit mo, ipahid mo yung, anong yun, yung stampitang yun. Tapos sabi, yung green scapular, sabi niya, i-touch mo kung saan yung mga sakit mo. And then, sabi niya sa akin, binigay niya yung address dito. Binigay niya rin yung contact person na para makarating ako dito. And then, pagdating ko dito, nagdasal muna ako. Tapos nag-ask ako ng healing kay Santo Niño. Kasi sabi ko, syempre, I want to serve God, pero syempre, pag may sakit ka, hindi ka makapag-serve, di ba? Yun. Pagdating dyan, punta ako doon sa altar, wala pang glass yan noon. I touched the Santo Niño. Tapos kung saan may mga sakit-sakit ko, pinahid ko, no? Ba, gumaling naman. Di na ako, di continuous naman yung healing. Tapos, pinaalam ko naman sa superior ko noon. Nag-request. Awa naman ng Diyos, gumaling siya. Ay di natuloy-tuloy na yun hanggang ngayon na yung ganong healing. Marami nagpupunta dito. Kaya nga sabi nila, minsan nga nagbiro pa eh, "Brother, nagkaanak na nga ako nung prinay over mo ko." Sabi ko, "Wag naman, baka akala ako'y nagbibigay ng anak. <laughs> Si Santo Niño lahat yan." Minsan may pupunta dito, yung mga nakatubo-tubo ng mga katawan nila. Talagang ano na, ba gumagaling.
Actually, meron kasi yung dating boarder namin, ano din siya, madre. And then, siya yung nakapagsabi sa, nung nandito na kami sa BF Resort, siya yung nakapagsabi na meron ngang nagmimilagrong Santo Niño dito. So sabi ko, taga roon naman ako, ba't hindi ko alam? So, siya mismo nagsama sa akin dito, kaya ko nalalaman ito. Father ko kasi, ano na, may edad na. So, hindi ganon, hindi namin siya ganon na i-encourage na i-amputate ang kanyang paa, di ba? So, talagang nag-pray ako na maging positive yung outlook ng father ko sa gagawin sa kanyang operation. At saka maging positive yung outlook niya pag na-amputate na yung paa niya. Yung super, yung na super pray ko sa kanya. Yun, na ilang days, ilang weeks, ilang months na kino-convince namin siya. Hanggang siguro finally na-convince namin siya na magpa-amputate. Ayun, okay naman ang operation dahil sa kanya, dahil sa help niya, dahil sa guidance niya. Okay na okay na ngayon ang father ko, napakaganda na ng katawan niya. Yung dapat na critical yung nangyari sa kanila eh. Sabi ng doktor, it's impossible na ma-survive sila. So, nung na-apply na sila ng oil ng Miraculous, biglang nagising yung bata, yung apo niya. Biglang nag-ano ba, nagkaroon ng ano nga, ng buhay yung bata. Eh sabi naman ng doctor, parang hopeless na yung case niya kasi nga nabunggo sila ng motor.
Yung healing kasi, it was a gift of God. Ngayon, i-develop mo lang siya. Pero hindi mo pwedeng angkinin na habang buhay nasa iyo yan. There is a such time lang na hanggang ganito ka lang gagawing instrumento ng Diyos. After that, iba na naman ang ipagagawa sa'yo. Kasi sa buhay religious, ang buhay mo hindi lang naiipit sa isang lugar, umiikot, no? Nag-e-exist hanggang makapunta ka sa ibang level, no?
Yung ang buhay natin ngayon kung sa technology, parang makikita mo, parang yung laro na Candy Crush, di ba? Pag ano, magle-level up ka, ganun din sa spirituality. Ngayon, hindi ko pwedeng claim na ako yan. Hindi mo pwedeng i-claim yan kasi instrumento ka lang ng Diyos. Ngayon, ang nagpapatakbo sa buhay mo, nag-e-exist ang Diyos. Ngayon, kung ang sentro mo ay Diyos, siya ang magbibigay ng lahat. No? Bibigyan ka niya ng inspiration, bibigyan ka niya ng infusion kung saan ka pupunta, kung ano gagawin mo sa buhay mo bilang
Ang faith ko, mas naging prayerful ako, mas naging prayerful ang buong family namin. Kasi prayer, really, prayer. Prayer talaga, napakalaking ano sa buhay ng tao talaga. Powerful, super powerful ang prayer.